Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador. Senador ang siyang pinakamataas na posisyon na maaaring mahawakan ng politiko sunod lamang sa presidente at vice-presidente ng Pilipinas. Para sa mga politiko, ang maging isang senador ay napakalaking karangalan. Malaki ang naaambag ng mga senador sa mga proyekto ng bansa. Ganon din sa mga batas nito. Hindi basta-basta ang manalo bilang senador. Kailangan mo ng matinding popularidad sa mga tao para magkaroon ka ng tsansang manalo sa pagkasenador. 6 na taon ang isang termino ng senador at pwede pa itong magpare-elect para sa isa pang termino matapos para sa susunod na halalan. At kapag nakapagsilbi na ito ng dalawang sunod-sunod na termino, ay kinakailangan muna nitong magpahinga o pumasok sa ibang posisyon para sa susunod na eleksyon. At pagkatapos ng termino niya sa bago niyang pinasok na posisyon, ay pwede na naman ulit itong tumakbo bilang senador para sa susunod na namang eleksyon. Kagaya ng mga politikong nakaupo sa iba't ibang mga posisyon ay tila nakakaadik rin ang maging isang senador. Patunay nito ay ang mga paulit-ulit lang na mga mukha ng mga politiko ang ating nakikita na tumatakbo sa pagkasenador. Mawawala saglit pero paniguradong babalik na naman ito. Matapos ang 2025 midterm election ay may mga senador na hindi na pinalad sa halalan, rason para kinakailangan na nilang mamaalam dahil may papalit na sa kanilang posisyon. Yung iba ay buong pusong tanggap ang kanilang pagbitiw sa pwesto, pero meron namang iba na talagang nanghihinayang dahil sa hindi sila pinalad kahit pa na ginawa naman nila ang lahat para sana manalo. Ilan lang sa mga senador na namaalam sa Senado dahil sa tapos na ang kanilang termino at ang iba sa kanila ay hindi na nanalo ay sina Senador Nancy Binay. Nasagad na ni Binay ang kanyang 12 taong panunungkulan bilang senador ng bansa, rason para tumakbo itong mayor ng Makati noong midterm election at maswerte namang nanalo kung kaya't iiwan na niya ang Senado. Halata sa mukha ng bagong magiging alkalde ng Makati na masaya ito kahit last day na niya sa Senado.
I am here to express my thanks. I entered this chamber 12 years ago under less than ideal circumstances, winning a mandate to serve, but also with a target on my back. Dakilang alalay lang daw ako, pinuna ang kulay ng balat ko, pati ang mga damit ko. Ginawang meme na viral sa social media. They say the Senate is like the stage where every move is scrutinized under glaring light. I am grateful for all the criticism, both the deserved and uncalled for, which has made my skin thicker. We have gone through the ups and downs And sideward lurches of work amid ever-changing times, I am glad that I have been able to call upon you. I am confident that from here on, you will continue to make a difference wherever you choose to serve. Salamat sa pagiging bahagi ng yugtong ito ng buhay ko at sana magkakaroon pa din tayo ng pagkakataon na magtulungan para naman sa lungsod na pamumunuan ko. Kaya abangan niyo po ang mga folders na ipapadala ko sa office <laughs> ninyo. Muli po, maraming maraming salamat.
Thank you, Senator Binay.
Dahil sa kanyang katalinuhan ay binansagan siyang kokote ng Senado, mathematician at bar topnotcher. Siya si Senador Koko Pimentel. Bagamat hindi mananalo sa pagkakongresista ng Marikina, ay masaya pa rin si Senador Koko Pimentel na lisanin ang posisyon bilang senador.
Marami akong lessons learned. For example, saan ako nagkamali, paano nyo kami nautakan, you know? Oh. Yes, paano nautakan ng majority ay minority? Ah, tapos, so I owe this journey to many. Hindi ko po ito narating ng mag-isa. I want to thank all of you. The Senate is not a place for echo chambers, but for courageous discourse. In diversity, we find democracy's heartbeat. Salamat for debating with me. I learned a lot from using my kokote. Kung meron man nasaktan sa 13 years ko rito sa Senado, kasi siyempre na-involved din tayo sa some highly political issues. Kung meron pong nasaktan sa aking mga kilos, nasabi, actions, or na-file, I beg for your understanding. And I pray that with the passage of time, you will find it in your heart to forgive me. So ganun lang po. If ever lang, if ever. You have been all very kind to me. You have been all very good to me. Lahat po tayo may ambag to making the Senate a bastion of democracy. Thank you for making me more efficient by multiplying the number of my mini-me's.
To the people of the Philippines, you entrusted me not only with votes, but with your hopes. I hope my service has honored that trust. Though I leave this chamber, I remain your public servant in my capacity as a lawyer and as a concerned and involved citizen, advocating for federalism and faster local development, for a just and fair society, and for preferential focus on the poor. I also leave you with one wish. May the laws you pass rescue the poor and helpless and deliver them from the grasp of evil people, as it is written in Psalm 82:4. I leave carrying with me the lessons from this chamber, the friendships I have made, and the love I have deepened for this country. Public office is borrowed time, and my time here, though ending, will always remain a chapter I will cherish. It has been the honor of my life to serve you as Senator of the Republic of the Philippines. Maraming maraming salamat po sa sambayanang Pilipinas.
Kung hindi nakitaan ng kalungkutan sina Nancy Binay at Koko Pimentel sa kanilang pag-exit sa Senado ay iba naman ang kaso ni Senador Bong Revilla. Nadurog ng husto ang damdamin ng artistang senador nang siya'y matalo sa kakatapos lang ng midterm election. Umabot pa sa puntong magdedemanda ang senador sa mga naging kritiko nito kung saan sila umano ang naging dahilan ng kanyang pagkatalo dahil sa mga malisyoso at peking mga impormasyon na kanilang ipinapakalat tungkol kay Bong Revilla. Narito ang malungkot na pahayag ni Senador Bong Revilla sa pagtatapos ng kanyang termino sa Senado.
Mga kasama kong lingkod bayan, mga kapwa ko senador, isang taus-pusong pagbati sa inyong lahat. I stand here today not only with pride worn on my sleeve for the triumphs that we have all collectively achieved, but also with a sense of heaviness. After over 2,000 bills and resolution authored and 347 of them enacted into law, here I am in front of you today with no regrets. Ang mga pinagsamahan natin, all of them still fresh in my memory. Pero ngayon ay mga alaala na ng kahapon. Mga leader na may natatanging tatak at talino sa paninindigan. Sa kanilang pamumuno, higit nating naitaguyod ang dangal ng Senado na ipagpatuloy ang ating paglilingkod sa sambayanang Pilipino na may tapang at prinsipyo.
At sa 30 taon na lumipas, taas noo kong masasabi na hinubog tayo ng karanasan, na pinanday ng lahat ng mga leksyon sa buhay, honed and shaped into the public servant I am today. Ito ay sa kabila ng lahat ng mga dagok at pagsubok na waring malakas na alon na humampas sa aking paglalakbay. The truth is, there was a time I doubted ever coming back. Sapagkat hindi naman po kaila sa lahat ang aking kwento kung paano pinutikan ang aking reputasyon at pagkatao na matagal kong iningatan. The journey back here was not easy. Nagbalik ako sa Senado with one hand on my chest. I can confidently say that we gave them nothing less than our all. Hindi para sa papuri o pagkilala, ngunit bilang pagtupad sa sagradong tungkulin ng ating sinumpaan sa ngalan ng serbisyo publiko. I am proud to have served this institution for 3 terms. Tatlong termino kung saan binigyan ako ng pagkakataon na humabi ng mas matibay na koneksyon sa ating mga kababayan. Sa huli, hindi lamang ang mga mabulaklak na salita na umalingawngaw sa bawat sulok ng institusyong ito ang mahalaga, kung hindi ang tunay na epekto nito sa pagtaas ng antas ng pamumuhay ng bawat Pilipino. How these laws have brought them a step closer to the fulfillment of their dreams and aspirations. As I flip to the next page of this story called life, it is only proper to not only look back, but give thanks. Hindi naging madali ang laban, taya ang buhay. Pero nanatili tayong tapat sa ating mga sinumpaang tungkulin at tapat sa bayan. For the battles we fought together and from across the aisle during debates and interpellations, thank you, mga kapatid, mga kasapi ng dito natin sa mga USAA, mga nasa lounge, sa lahat ng ating mga nakasama dito, maraming maraming salamat po. At syempre to our hardworking staff, maraming salamat sa pakikipaglaban sa likuran namin. The world may not know, but the work you do waters the seeds of our vision. It is my hope that you have felt me as your senator. Hindi lamang salita, kung hindi sa aksyon. It pains me to have faced defeat in the elections, not for the loss of title or position, but for the missed opportunity to continue the honor and privilege of being the voice of our people in this chamber. For this love I have for the country and our people has never been seasonal. Dahil ang pagmamahal sa bayan ay hindi parang termino na may expiration, kung hindi parang posisyon na inireretiro. After all, public service is not attached to a position. It is a commitment, and it is calling that I will always willingly and wholeheartedly answer. Laging maninindigan sa tama, bitbit ang dangal ng bayan at pusong alay sa sambayanan. Muli, maraming maraming salamat po. Lagi niyong tatandaan, nandito lang si Bong Revilla. Thank you very much.
Paniguradong babalik at babalik na naman sa pagkasenador ang mga pansamantalang namaalam na ito ng mga senador. Pagdating ng presidential election sa 2028, siguradong alam na nila kung ano ang dapat gawin para magkaroon ng malaking pag-asang manalo muli para makabalik sa Senado. Talaga namang nakakaadik siguro ang kapangyarihan kapag ikaw ay mabigyan. Kaya palagi na lang nating nakikitang walang politikong napapagod kumandidato para lamang masigurong makakaupo sa pwesto.
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po. Hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.